Sabik na ang mga estudyanteng ito sa posibleng pagbabalik sa dating school calendar na Hunyo hanggang Marso. Sabi kasi ng Teachers Dignity Coalition, pumayag na dito ang Education Department at pinaplansya na lang ang ilang mga detalye.
Birthday ko is May, so mas ma mas maganda po yung walang pasok.
Favorite ko talaga mag-swimming and ayun, mas maganda lang mag-explore around kapag yun, tag-init.
Sang-ayon din ang mga guro, bagamat may pag-aalinlangan ang ilan sa kanila.
Medyo mahihirapan uli kami kasi uh, i, yung aming mga lessons kasi i-compress namin, di ba? So parang gagahulin kami sa oras.
Ang sobrang init ng panahon tuwing summer ang isa sa mga pinakanirereklamo sa kasalukuyang school calendar. Malamig pa sa ngayon ang hangin dito sa Rizal High School, pero pagdating ng Abril at Mayo, mas matingkad na ang araw. Kaya naman ang pag-aaral ng mga estudyante, posibleng maapektuhan daw ng init.
Napapagod po agad kasi mainit po yung weather.
Dahil sa sobrang init ng panahon, ah, ha- parang nawawalan ako ng focus ng onte since ayun, hindi lang yung lesson yung pagfo-focusan mo, pati na rin yung temperature ng paligid mo.
The facilities of the, the school ay talagang naaangkop dun sa old school year. Last uh, quarter nung nakaraang taon ay talagang nag-suffer ang ating mga learners kasama ng aming mga minamahal na teachers.
Base sa inisyal na pag-uusap, ang school year twenty twenty-three to twenty twenty-four ay tatapusin sa May thirty-one sa halip na Hunyo. July twenty-nine naman sisimulan ng school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kaya sa susunod na taon, Hunyo na muli ang inaasahang pagsisimula ng mga klase. Ang problema, mababawasan ng anim na pung araw na summer break para sa transition.
I was thinking of uh, the welfare of, of course, my colleagues. As a teacher, okay, how would that be? Would the, the vacation of the teachers be compromised?
Tanong namin sa ano sa DepEd ay paano yan kung uh, June ang opening na by next school year, paano ang bakasyon ng mga teacher na sixty days? Sabi nila may masasacrifice pero uh, yun nga, uh, itatanggalin na namin yung cap na fifteen days. So possible forty-five days na ngayon ang service credit na pwedeng ma-earn ng teacher.
Sabi ng Alliance of Concerned Teachers, magkakaroon ng isa pang konsultasyon ang mga guro at ang DepEd bago ilabas ang opisyal na memorandum para sa bagong school calendar. Tumanggi naman munang magkomento ang DepEd. Agatha Gregorio, C N N Philippines.